Nung bumagyong Ondoy, marami kasi dito ng mga ornamental fish breeders na nakabase dito sa Laguna Lake. So umapaw yung fish ponds nila, pumunta sa lawa yung mga knife fish na yan, lawa ng Laguna, at doon dumami.
Istorya ng mga tagumpay, kwento ng buhay na binago, tatalakayin natin dito. Lahat yan masaya, matutunghayan sa Agri Ako Diyan.
Hanggang saan po ang pwede nilang maikot dito? Doon kasi kanina nakalibot kami ng hatchery. Sila ba makakapunta din sa hatchery?
Yes, oo, kasama po yung parte na yon kasi kaya lang to nililimit itong area na to for fishing. Pero pag tour, kasama yung area banda ron, no?
Mm.
So malilibot nila yung mga hatcheries namin. Yun nga, aside dun sa tour na yon, malalaman nila o matututunan nila yung mga technology na meron kami dito sa center. Tapos meron kami tinatawag na Live Fish Museum. Yung Live Fish Museum namin dyan, makikita nyo yung mga iba't ibang isda na meron kami sa center.
Hmm.
No, makikita nyo yung ganon. And then after that, yung mga laboratory natin, yung organic laboratory natin, o yung organic area namin, dyan makikita natin dyan yung proseso kung paano nagkakaroon ng organic feed, no, yung organic fertilizer, nandyan lahat, no?
Hmm.
And then meron din tayong tinatawag na ito, yung aming aquaponics, no?
Oo.
So kung maliit lang area mo, pwede kang mag-aquaponics ang gamit mo. Tapos sa taas naman, meron kami din yung view ng mismong center.
Oh.
So meron kami mga view deck kung tawagin, kasama yun sa part ng Fisyalan pag nagtutour.
Wow. Oh, so grabe yung experience mo pagpunta mo dito para paglabas mo aquaculturist ka na.
Yes.
<laughs> Ganong level.
<laughs>
<laughs> Sir, maliban dito sa Fisyalan, ano pa yung mga iba pang programa na pwede nating i-look forward ng NIFTC?
Okay. Dito sa center namin sa NIFTC ay meron kami mga iba't ibang mga programs and projects. Unang-una na dito yung tinatawag naming National Cyprinids and Silurids Development Program. Ito yung programa para sa karpa at hito. Sa karpa, meron mga component yan. So yung under that program, meron kaming component na tinatawag na upgrading of common carp. Kasi dito sa center, marami kaming klaseng common carp.
Mm.
Meron kaming Tanay strain, meron kaming Vietnam strain, meron kaming Sukabumi strain ng Indonesia, meron kaming Majalaya strain ng Indonesia din. So, isa sa mga Project namin dyan is to upgrade yung aming mga common carp using that strain. So nakita namin na maganda pala pag pinagsama mo yung Yeah.
Parang hina-hybrid na natin, sir, okay?
Nagde-develop tayo ng upgraded strain ng common carp. So nakita namin yung Tanay strain tsaka yung Sukabumi strain ng Indonesia, the best na maging partner. So yun ang pinoproduce namin ng mga fingerlings at yung mga F1 generation nun, binibigay natin sa mga technology center sa mga regions na BFAR din para gawin din nilang mga breeders. And then meron din tayo yung polyculture ng carps.
Polyculture.
Sa polyculture of carps, meron tayong tinatawag na common carp, big head carp, grass carp, and then sinasamahan din natin ng tilapia. All in one, dun sa isang fish pond lang yun, pwede sila. Hindi sila nag-aaway-away dahil ang mga yan o nag-aagawan ng pagkain dahil yung mga yan, may kanya-kanya silang sub-level ng pagkain na hinahanap sa fish pond.
Oh.
Merong kumakain sa ilalim, may kumakain sa gitna, may kumakain sa taas.
Sa taas, oo.
So hindi sila nag-aagawan sa pagkain. So yun, isa yun sa aming component dun sa project na yun, yung tinatawag natin polyculture. Then meron din tayong tinatawag na sa amin naman yung stock enhancement naman through managed open water stocking. So ito naman, nag-stock tayo ng mga karpa rin. Kasi ang mga karpa namin katulad ng India, big head carp, silver carp, this is all mga plankton feeder. So kung plankton feeder siya, yung big head carp, usually kinakain niya mga zooplankton. While yung big head carp, ay silver carp, yung kinakain naman is mga phytoplankton. So kung ang isang river system natin or isang inland waters ay polluted sa tinatawag nating zooplankton, masyadong marami ang zooplankton niya, mag-stock tayo ngayon ng mga big head carp para ma-neutralize niya yung mga magagamit niya yung mga zooplankton doon at gumanda uli yung level ng water, no?
Oo.
Ganon din naman sa silver carp. Pag yun ang ginamit natin, pag phytoplankton na marami sa river system at sa mga inland waters natin, ang i-stock naman natin ay silver carp para matanggal yung mga pollutants doon sa tubig.
Opo.
And then lastly is meron tayong yung last component is yung tinatawag nating organic aquaculture. Sa organic aquaculture, meron kaming mga dalawang priority species dyan, yung giant gourami tsaka yung pangasius. Itong mga ito, kumakain ito ng kahit walang commercial feed, kahit halaman lang kakain sila. Damo, mga talbos ng kangkong, talbos ng kamote, kakainin nila. So yan, kaya organic aquaculture. So yun, inaalagaan natin sila sa bilang organic. At nakaka-produce din tayo ng mga feed out of mga tinatawag natin mga grasses na yan.
Oo.
Kaya yan, meron tayong organic feed laboratory, nagpo-produce tayo ng mga organic feed.
So yun, dun ang tinatawag natin na programa na yun. And the last, yung tinatawag namin BASIL Project, yung Balik Sigla sa Ilog at Lawa.
Oo.
So yung ating BASIL Project is a national project, banner project ng BFAR involving lahat ng region sa center, sa Pilipinas. So meron tayong mga regional focal person bawat sa regions na kasama diyan sa pag-implement ng BASIL. Ito yung pag-restore natin ng mga inland bodies of water na nasisira na, no, napupollute, no?
Mm.
Katulad dumadami ang water lilies, yan, inaano natin yan, nililinis natin yan, yung mga water lilies, tinatanggal yan to a cash for work program. Silang mga fisher folk, ang turuan natin maglinis, babayaran natin ang fisher folk.
Babayaran, oo.
But at the same time, yung alaga nila o connection nila doon sa resources na malapit, di ba?
Opo.
Para hindi na uli nila dumihin yung ating mga ano. So aside from that, may component din yung tinatawag natin na ano na stock enhancement, no? So pag nalinis na natin, maglalagay tayo ng mga fingerlings doon, at yung mga fingerlings na ilalagay natin ay kung ano yung mga natural food na nandoon sa tubig lawa o sa ilog, yun ang isda na ilalagay natin, yung kumakain ng natural food na yon.
Oo.
Hindi lang yung stock tayo ng stock ng isda na wala namang palang pagkain doon sa loob ng system, no?
Mm. Tapos papakainin mo pa, oo. <laughs>
So dapat may pagkain sila doon.
Opo.
So nagkakaroon kami ng validation ng mga water quality o yung mga pagkain na meron doon sa tubig para alam namin yung isdang ilalagay namin, no?
Mm. Yes, napaka-busy naman pala. Ang dami-daming ginagawa.
Oo. Mm.
Pero sir, maraming salamat po kasi pinaunlakan niyo kami at nakita namin kung ano yung ginagawa niyo para sa ating mga kasamahan sa pangingisda.
Mm. Mm. Mm.
At malaking tulong po ito talaga.
Mm.
At ako talaga parang eye-opener sa akin 'to.
Mm.
Kasi hindi ko in-expect na may mga ganitong mga klase ng isda kasi taga-North ako eh.
Mm. Mm.
So, wala akong idea dito sa mga isda na 'to.
Yes, oo. <laughs> Oo.
Pero they exist at saka kanina may gumagawa kami ng mga putahe para dito.
Oo. Mm, mm.
Nakita ko iba-ibang klase. So, ang ganda lang din ng programa nyo na hindi lang tayo basta-basta para kumita, pero para maayos din natin yung ecosystem.
Mm, yes, oo.
Kasi yun yung nakakalimutan natin.
Mm, mm.
Minsan nagiging priority natin yung pagkita, pero hindi natin nakikita na unti-unti natin sinisira yung ecosystem natin.
Mm. Oo. Yes, oo.
Sa pamamagitan ng Fisyalan, matuturuan natin ang mga kabataan kung saan nanggagaling ang kanilang pagkain. Magandang kaalaman ito para maengganyo natin silang pangalagaan ang ating kalikasan. Agree ako dyan!